Ang baril na tumutunaw ng tangke. Sabi nila, pangit ito, masyadong mabagal, luma na raw. Pero ang eroplano na to, walang pakialam sa itsura dahil habang ang iba ay nagpapakyut, ito ang halimaw na sumisira ng tangke. Ito ang A-10 Warthog, ang lumilipad na tangke na kahit ilang beses barilin, bumabalik pa rin. Yan ang tunog ng bangungot para sa mga kalaban. Noong panahon ng Cold War, alam ng Amerika ang panganib ng isang posibleng digmaan laban sa Soviet Union. Kaya kailangan nila ng isang eroplano na hindi lang mabilis, kundi kayang lumipad ng mababa, dumausdos sa gubat at umatake ng diretso sa lupa. Ang A-10 ay hindi tulad ng ibang makikinis na jet. Hindi ito ginawa para magpakitang gilas sa ere. Ginawa ito para makipagdigma sa lupa. Kaya noong 1972, isinilang ang A-10 Thunderbolt II. Pero hindi yan ang tawag ng sundalo. Tinawag nila itong Warthog. Mukhang baboy ramo, pangit pero matibay, at mamamatay tangke. Sa harap ng A-10 may nakaugat na halimaw, ang GAU 8A Avenger. Isang 30 mm na 7 barrel cannon na kayang bumira ng hanggang 3,900 bala kada minuto. Isang pindot lang, parang ulan ng bakal ang bumabagsak sa kalaban. Ang tunog, brart. Ang epekto, wasak kagad ang tangke. Isang burst lang, tapos na ang laban. Ganyan kabagsik ang Warthog. Maraming beses na itong tinamaan, pero bumabalik pa rin. Bakit? Dahil parang tangke rin ang katawan nito, ang cockpit ng piloto. Binalutan ng titanium armor, parang bakal na bathtub. May backup systems, may double engines. Kahit mawala ng isang pakpak, kaya pa ring lumipad. Isang beses, may A-10 na tinamaan ng missile, pero nakauwi pa rin. Buhay ang piloto. Hindi lang ito lumalaban, nagliligtas ito ng buhay. Mula Iraq hanggang Afghanistan, ang A-10 ay naging tagapagligtas ng libu-libong sundalo. Kaya nitong mag-loiters, lumutang sa himpapawid ng matagal habang inaabangan ang galaw ng kalaban. Tuwing may nakaipit na tropa, walang sinisigaw kundi, "Call the Warthog!" Dahil alam nila, kapag dumating to, walang ligtas ang kalaban. Maraming beses nang gustong ipahinga ang Warthog. Sabi ng iba, lipas na raw. Marami na raw mas modernong jets. Pero tuwing may tunay na laban sa lupa, walang makakapalit sa A-10. Hindi stealth, hindi supersonic, pero ito ang paborito ng mga sundalo sa baba. At habang tumatagal ang panahon, ina-upgrade ito, inaayos, pinapalakas pa lalo. Kasi ang tunay na bayani, hindi agad tinatanggal, pinapahalagahan. Ang A-10 Warthog ay higit pa sa eroplano. Isa itong simbolo ng tapang, tibay at katapatan. Hindi ito nagpapakyut, hindi ito nagtatago. Humaharap ito sa panganib para sa mga nasa baba. Sa tingin mo ba, dapat pa bang palitan ang A-10 Warthog? O dapat ba itong panatilihin habang may giyera sa lupa? Comment mo ang sagot mo! I-share ang kwentong to kung hanga ka rin sa tapang ng A-10.